Good everyone, it's me again, KingWawa, at welcome sa panibagong episode ng Tanong Mo, Sagot Ko dito sa Ragnarok M Classic. Okay, so this week, eh, nakalikom na naman ako ng sampung questions na galing sa inyo mga bro. And as usual, isasagutin natin sila sa abot ng aking makakaya. By the way, eto mga infos na babanggitin ko, eh based lang sa knowledge ko. Kaya kung meron kayong corrections or additions, eh please pa-comment na lang sa baba. Magtulungan tayong lahat. By the way, recruiting nga pala kami sa Chaos Guild, ten slots available. If solo player ka, eh naghahanap kami ng F S, Genetic, or Sorcerer. Pero kung grupo kayo, eh wala kaming job requirement. Basta decent progress and active sa guild events, eh pwede na yan. So wag na natin patagalin pa. Simulan natin sa ang unang tanong ay galing kay bro Joshua Jaboli. Bro KingWawa, as of now kasi wala pa rin akong Mino card. Sulit pa ba kung i-hunt ko or bili na lang ako? Ranger ako so isa lang naman need ko. Okay, so kung meron kang goal na card kagaya ng Mino, Hydra, et cetera, eh I highly suggest na bilhin mo na lang sila sa exchange kung available. Yun ay dahil napakababa talaga ng drop rate ng mga cards dito sa ROMC. Pwede ka mag-grind for months nang wala ka napupulot. Depende syempre yan sa R N G mo. Pero since walang P T system dito, eh instead mag-grind ka na lang sa mga mobs na may mabentang mats or mataas na Roseni, kagaya ng magic pattern paper. Para one week lang, eh sigurado na yung Mino card mo. Gaya nga na lagi kong sinasabi, huwag tayo umasa sa swerte, dun tayo sa sigurado. Next is yung tanong ni bro Pokegang Master. Boss Wawa, bakit pag inalis ko yung costume ko, di nag-a-appear yung sniping suit ko? Two araw ko nang kinakalikot, di ko makita. Okay, so kung trip mo yung itsura ng sniping suit, eh eto lang yung gagawin mo. Punta ka sa bag, yung costume icon sa left side, then hanapin mo yung bag na may icon ng job mo. Pindutin mo lang siya, then lalabas na dyan yung tatlong costumes. Yung pang first job, second job, and third job. Pwede mo siyang gawin pang cosplay, kunyari newbie ka. Next is yung tanong ni bro Chraket Quinto. Paano mo nalalaman yung current na mabentang mats? Okay, so merong tatlong ways para malaman kung anong mats yung mabebenta as of the moment. Una is exchange statistics. Nabanggit ko na to dati kung anong mga materials or items na nakalagay dito sa rice, eh yun yung mga mabebentang mats. Pangalawa naman is word of mouth. Magtanong-tanong ka sa mga kaguild mo if ano yung mga mats na nabebenta nila. Gaya ng mga kaguild namin, masisipag mag-share ng info. And yung pangatlo, eh hindi to accurate, pero tinitignan ko yung mga presyo ng mats na meron ako sa bag. And kung hindi siya minimum price, eh most probably mabebenta yan. Paano mo ba malalaman na hindi siya minimum price? Kapag hindi zero yung dulo ng presyo.
Next is yung tanong ni bro Ninong Kuni. Boss, bakit kaya nagfe-fail minsan yung kinakain ko na foods? Kahit pa isa-isa hindi niya kinakain foods. Okay, so meron ako tatlong naiisip na dahilan. Una is baka may tumitira sa yung mobs. Kadalasan kapag gumagamit ka ng items or kumakain ng foods, eh maa-cancel talaga if binabanatan ka ng mobs. Pangalawa is baka hindi mo tinatapos yung animation niya. Antayin mo muna yung text na lalabas bago ka kumain ng panibagong foods. Or pangatlo, naka-on yung auto mo. Kapag nakain ka kasi ng foods, then gumalaw yung character mo, either umatak, naglakad, or nagbuffs, eh maa-cancel talaga yung pagkain ng foods. Next is yung tanong ni bro Nico Vicente. Boss Wa, sa Axie card, kung Valkyrie at Biochemistry boss, mas okay ba siya sa Biochemistry at G G card? Okay, so eto yung logic ko dyan. Kung makaka-free hit ka and mataas ang attack speed mo, eh mas masasuggest kong Greatest General card yung gamitin mo. Since ang laki talaga ng bigay niyang P damage, ten percent. Pero kung hindi ka nakaka-free hit and nahihirapan kang ma-proc yung three percent chance ng G G card, eh better go for Valkyrie card. Kaya sa mga small scale P V P kagaya ng six v six, wherein mabibilis lang naman ang clashing, eh I recommend na mag-Valkyrie and Biochemistry ka. Next is yung tanong ni bro Bonakid Carmona. Boss Wawa, ask ko lang po, ano level required para sa Class D Adventurer? ninety-eight na po kasi yung R K ko, may twenty-four Imperium, pero until now, Class E pa din. Sana po masagot, maraming salamat. Okay, so ma-upgrade mo yung Adventurer rank ng character mo every five levels ng handbook. So five, ten, fifteen, and so on. Ang kailangan mo lang ay i-accept yung quest sa twelve o'clock ng Prontera, then tapusin yung series of quests na ibibigay niya. So para mapalevel mo yung handbook mo, eh pwede ka magpicture ng iba't ibang M V Ps, magpicture ng iba't ibang locations na may camera icon sa mapa, or yung pinakamabilis na paraan, which is lutuin mo lahat ng dishes isa-isa. By the way, Adventure Class B pa lang yung max na Adventure rank ngayon, hindi pa kasi dumadating yung bagong rank update. Next is yung tanong ni bro Argel Tolentino. Bro, paano mo kina-counter ang reflect sa Oracle Dungeon? Isang tira, patay ako agad eh. Okay, so nabanggit ko na to na maraming beses, sa mga mobs na may permanent reflect kagaya ng Mistletoe and Muka, eh wala talagang counter dyan. Although may shelter garments buff na dinadrop sa Oracle Dungeon, eh saglit lang yung effect nun. Much better if if pray ka ng pare para ma-free hit mo sila. Or tiyagain nyo ng banat, resurrect, banat, resurrect ulit. And actually, hindi naman talaga natin need patayin lahat. Pwede natin ipaubaya sa mga magic build nating ka-party yung mga physical reflect mobs. Instead, yung mga M V Ps yung banata natin since dun tayo malakas. Kaya nga may rules in game eh, since hindi lahat kaya natin solohin.
Next is yung tanong ni Bro Kenan Pama. Idol, paano mo binibenta yung Adventure Rice Ball? New subscriber nyo po ako. Okay, so nabanggit ko dati na pwede nating ibenta yung Adventure Rice Balls for Zenny. Since bukod sa wala naman tayo mapagagamitan, bukod sa mission board, eh sobrang dami nating nakukuhang ganyan. So yung gagawin mo lang eh pumunta sa mga N P C shops, sell, then sa second tab, which is yung Zenny bag na icon, eh pwede mong piliin yung Adventure Rice Ball. Then ilagay mo kung ilan yung ibebenta mo. Don't forget lang na mag-switch to mechanic para mas madami kang Zenny na makuha and magtira ka ng konti para may pang-instant finish ka sa mission board kinabukasan. Next is yung tanong ni Bro Luz sa Broso. Boss, ano ba ang gamit ng Mora Gold Coin? Okay, so ang Mora Gold Coins ay eh meron niyang dalawang function. Una is pag pumunta ka sa Enchant tab, then nilagay mo siya sa Advanced Cost slot, eh lahat ng lalabas na stats eh fifty percent ang minimum value. For example, gumamit ka ng Mora Gold Coin and nakakuha ka ng physical damage increase. Hindi bababa yung value niya ng two percent since four percent ang max value niyan. And pwede rin natin gamitin yung Mora Gold Coins pambili ng Enchantment Crystallization, which is magagamit natin pang reroll sa third line ng equipment na may special enchant or pambili ng enchantment vouchers. And last but not the least, ang tanong ni Bro Ashraf Kandidato. KingWawa, mas maganda ba na bumili na lang ng plus ten Niles bracelet or plus ten F I B kesa mag-refine? May panggastos ako kaso hindi ko sure kung ano ang gagawin ko. Thank you in advance. Okay, so kung meron ka naman Zenny, eh I highly suggest na bilhin mo na lang ng direkta yung plus ten na equipment. Una is dahil mas makakatipid ka dyan kesa sa safe refine, and also sobrang dami ng stock ng equipment sa exchange. For example, bibili ka ng plus ten na Niles bracelet. Yung bilhin mo ay yung meron ng enchant, yung level one or level two na armor breaking, since same price lang naman yan sa walang enchant na plus ten. So, yun. Kung gusto mo rin ma-feature sa next episode, eh mag-comment ka lang ng interesting na question na related syempre sa ROMC. May mga nababasa kasi akong questions na lights on or lights off eh. Buwisit kayo. So, yun lang muna sa ngayon. I hope you like the video. Subscribe if you want to see more. Kita-kits sa next upload. And thank you for watching.
If you like the content you see, please follow my page and subscribe to my YouTube channel. Thank you.